Magandang araw po, minamahal ng mga magulang at kapatid. Sa channel na ito kung saan po sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa pamamagitan ng salita niya, Biblia. So ngayon po mag-usapan po natin ay uh, tungkol po sa um, kabilang buhay. Ano po? Pamagat po natin paksa ngayon, anong klase ng katawan meron ng tao sa impyerno? So nakalagay po sa Biblia na ang mananampalataya at di mananampalataya ay kapwa magkakaroon ng katawang binuhay na maguli sa mga huling araw. So, puntahan po natin nakasulat po sa banal na kasulatan. Ano po? Sa Daniel labindalawa, isa dalawa. So, ito po nakasaad. Sinabi pa ng parang tao sa panahong iyon, darating si Mikael o Michael na dala ang parusa mula sa Diyos. Si Mikael ang makapangyarihang pinuno na nagbabantay sa iyong mga kababayan. Magiging mahirap ang kalagayan ng mga, sa mga panahon yon. Ang paghihirap na yon ay hindi pa nangyayari mula nang naging bansa ang Israel. Pero liligtas sa paghihirap na yon, mga kababayan, na mga pangalan ay nakasulat sa aklat ng listahan ng mga taong may buhay na walang hanggan. Bubuhayin ang maraming patay, iba sa kanila ay tatanggap ng buhay na walang hanggan, pero iba ay isusumpa at ilalagay sa kahihiyang walang hanggan. Ayan. So, mga tao bubuhayin, ano po, dalawang klase ng pagkabuhay na muli. Uh, buhay ng matuwid at saka buhay ng hindi matuwid o mananampalataya, di mananampalataya. So, yung mga pupunta po sa impyerno ay magpakailanman mawawalay po sa Diyos. Ito ang ikalawang kamatayan, ang pagtapon sa dagat-dagatang apoy para pahirapan po magpakailanman. Hiwalay sa Diyos. Ano po? So, sa pahayag po, dalawampu, labing apat, saan po natin doon ang ating mga banal na kasulatan? Sabi po dito, at ang sino mang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng listahan ng mga taong bibigyan ng buhay na walang hanggan, ay itatapon, sorry, ay itapon sa lawang apoy. Pagkatapos, itinapon din doon ang kamatayan ng Hades. Ang parusa nito sa lawang apoy ay ang ikalawang kamatayan. Yun. So, Isang grupo na binigay po sa atin na sa impyerno, pagkakaroon po ng katawan ng mga tao ay yung kwento po ng Panginoong Hesus tungkol po sa mayaman at si Lazaro. Nakaramdam po ng hirap o parusang mayaman sa impyerno. Ano po? Yan po yung mababasa niyo sa talatang labing-anim, sorry, Kabanata labing-anim, talatang dalawampu't walo. Buksan po natin doon sa Lucas. Ito po. Talatang dalawampu't tatlo hanggang dalawampu't lima. Sabi po rito, at habang nagdurusa siya sa lugar ng mga patay, nakita niya sa malayo si Lazarus na kasama ni Abraham. Tinawag niya ang mga Abraham, "Maawa kayo sa akin, utusan niyo po si Lazarus na isawsaw ang daliri niya sa tubig at para lumamig-lamig ang pakiramdam ko dahil hirap na hirap ako sa apoy dito."
At ipatak
Talata dalawampu't lima, pero sumagot si Abraham, "Anak, alalahanin mo noong nabubuhay ka pa sa lupa, ay mabuting kalagayan mo, pero si Lazarus ay hirap na hirap. Ngayon naman ay inaaliw siya rito at ikaw naman ang nahihirapan." Ayun. So, yun po, no, may pakiramdam po yung mga tao sa impyerno, no? Hirap na hirap. So, at may kakayanan din pong makakita at magsalita, ano po, ang mga tao ron na naroon sa impyerno. At ang dila nila gusto nilang malamigan. So, kagaya ng nabasa ko. Dahil po sa mga huling araw pa ang muling pagkabuhay ng mga patay, naniniwala po tayo na sa ngayon, ang mga nasa impyerno ay nasa espiritual na katawan na may katangian po ng katawan na dating meron po sila. So sa ngayon po, ang mga taong nasa langit ay ganoon din. Naghihintay ng muling pagkabuhay. Nabanggit po ang daliri ni Lazarus sa Lucas labing-anim, dalawampu't apat, at nang makita ng tatlong alagad ni sina Moises at Elijah sa Mount of Transfiguration, hindi po sila nagpakita na walang katawan na espiritu. Ano po? Bagkus, maaari silang makilala na iba.
Nakikita sila ng mga tao sa maluwalhati nilang kaningingan. Ano po? Nakalagay po sa Lucas siyam tatlumpu. Bago ang muling pagkabuhay, may katawang espiritual sina Moises at Elijah. So, isa pa po ang indikasyon na magkakaroon ng pisikal na katawan sa impyerno ang mga tao. Kaya winawarningan tayo ni Kristo na matakot tayo sa Kanya na kayang puksain ang katawan at kaluluwa pati sa impyerno. Ano po? So, nakalagay po sa Mateo sampu, dalawampu't walo, makabakas po tayo doon. Wala nakasulat. Sinabi sa kanya ni, tama ba? Mateo sampu, dalawampu't walo. Ito nakalagay, huwag kayong matakot sa mga gustong pumatay sa inyo. Ang katawan niyo lang ang kaya nilang patayin, pero hindi ang inyong kaluluwa. Sa halip matakot kayo sa Diyos, na siyang may kakayahang pupuksain ang katawan at kaluluwa niyo sa impyerno. Amen. So, produkto po ng katarungan at puot ng Diyos ang walang hanggan at tuloy-tuloy na pagkawasak, ano po, sa impyerno. At maapektuhan po ang kaluluwa at katawan sa pagwasak po ng lugar na iyon. Ang problema po ng ibang tao sa konsepto ng pisikal na katawan sa impyerno ay literal po nilang tinitingnan ang apoy na kailangan masunog at magkaroon ng bagong tisyong katawan ng tao kung patuloy silang susunugin. Ano po? Pero tinuturo po ng kasulatan na ibang katawan na binuhay na maguli kaysa sa katawan na taglay natin ngayon. Bagay po sa mundong ito ang katawan natin ngayon. Ang resurrection body po natin ay bagay po sa eternidad, sa langit o kaya sa impyerno. May magandang balita po sa masaklap na realidad ng pagkakaroon ng impyerno. Sa hustisya po ng Panginoon, inihanda po niya ang impyerno para parusahan po ang kasalanan. Pero sa kanyang kahabagan, naglaan din siya ng paraan para maligtas sa mga tao. Basahin po natin nakasulat po sa Roma lima, walo. Ito po nakasulat. Okay.
Pero pinakita ng Diyos sa atin ang kanyang pag-ibig sa ganitong tayo makasalanan pa, namatay si Kristo para sa atin. Ano? Napakaganda, ano po? Dahil po sa sakripisyo po ng Panginoong Jesucristo at pananampalataya natin sa kabayaran ng dugo niya, maaari po tayong maging at peace sa Diyos o hindi na niya kaaway. So, basahin po natin ang nakasulat po sa puntahan po natin ang Roma lima isa. Ano po? So, sabi po rito, kaya ngayong tinuturing na tayo na matuwid dahil sa pananampalataya natin sa ating Panginoong Jesucristo, meron na tayong magandang relasyon sa Diyos. Yan. Ibig sabihin ng pagiging at peace, magkaroon tayo ng magandang relasyon sa Diyos. So, pwede po nating asamin ang panahon na makapiling po natin ng Panginoon magpakailanman sa katawan po na binuhay na maguli na ibibigay po sa atin ng Diyos. Napakaganda pong pagpapala na maging kasundo po tayo ng Diyos. Tama po? Na tawagin tayong mga anak at mga kaibigan ng Panginoon. Ma-enjoy po natin ang kapayapaan at kagalakan ng presensya niya ngayon at magpakailanman. So, yun po ano, ang uh, hinaharap po sa mga nagtakwil sa Panginoong Jesus o ayaw tumalikod sa kasalanan, ano? Ayaw iwanan ang pamumuhay na makasalanan, ang naghihintay po, walang hanggang kaparusahan. Hiwalay sa presensya ng Diyos sa impyerno. So, ngayon po ang panahon po na binigay sa atin ng Diyos, ng oras ng kaligtasan, ano po. So, di po natin pwedeng sabihin na hawak natin ang buhay natin. Bukas, makalawa, hindi natin alam kung buhay pa po tayo. Kaya ngayon na po ang tamang oras para magpasya. Kung tatanggapin po natin ang kaligtasan na ginawa ng Panginoong Jesucristo sa krus ng Kalbaryo, o kaya tatanggihan natin ito. So lahat po tayong mga tao sa mundo na ito ay binibigyan po ng chance ng Diyos na maligtas. Ano po? So kayo po na nanonood nito, hindi aksidente na nabuksan niyo po ang channel na to at narinig niyo po ang sagot po sa tanong kung anong klaseng katawan meron ng tao sa impyerno. Dahil po, hindi po nagbibiro ang Diyos na ang kasalanan po, ang kabayaran ay kamatayan. Ibig sabihin, walang hanggang pagkawalay sa Diyos. At yun po ay gugugulin ng isang tao sa impyerno magpakailanman. Ano po? So, wala pong takas, walang exit po. Madaling pumasok pero walang exit sa impyerno. So, kung ayaw po nating mawalay sa Diyos, at gusto natin maging tagapagmana ng kaharian ng Diyos sa langit, maranasan yung paraisong inayawan nila Adan at Eva, ano? Na kung saan hindi na sila magtatrabaho, kakain na lang sila, hindi na nila kailangan magbanat ng buto para mabuhay. Yun po ang inihanda ng Diyos para sa atin. Pero tinalikuran ng tao. Ang pinili po niya, makinig sa boses ng dyablo. Tama po? So tayo ngayon, pakinggan natin ang panawagan ng Panginoon. Pinapabalik tayo ng Diyos sa kanyang presensya. Pinadala niya ang kanyang kaisa-isang anak na si Jesus para bayaran ang kasalanan natin sa krus ng Kalbaryo. Nang sa ganon, tayo po ay maligtas. So kung yung pong gusto po natin, mapabilang sa mga pinaghaharian ng Diyos, sumabay po kayo sa panalangin na ng pagsisisi sa kasalanan at pagtanggap sa Panginoong Jesucristo bilang Panginoon at sarili nating tagapagligtas. Ibig sabihin ng Panginoon, siya na ang magpapatakbo ng ating buhay. Dati tayo, at gagawin natin siyang tagapagligtas. Di na tayo aasa sa sarili nating pagsisikap, kundi sa ginawa ng Panginoong Jesucristo sa krus, ng tanging kabayaran sa makasalanan po natin. Sumabay po kayo sa panalangin na to. Thank you, Lord God, Panginoon, sa salita niyo po na narinig ko ngayon, na nakakatakot po palang mawalay sa inyo, Panginoon. Dahil sa kasalanan, patawarin niyo po ko, Panginoon, sa lahat po ng mga kasalanan ko na nagawa ko, at naisip ko at sinalita ko, Panginoon. Ang pamumuhay ko ng hindi matuwid, patawad, O Diyos. Tinatalikuran ko na po lahat ng kasalanan ko. Panginoong Jesus, binubuksan ko ngayon ang aking puso. Kayo na po ang maghari sa aking buhay, Panginoon. Kayo na po ang masunod.
Simula po sa araw na ito, Panginoon, ako po'y maglilingkod sa inyo at mabubuhay para sa inyo lamang, Panginoon, hanggang sa huling hininga. Tinatanggap ko po kayo bilang aking Panginoon at sarili kong tagapagligtas. Dahil hindi ko po kayang iligtas ang sarili ko, Panginoon. Wala po akong pwedeng gawin para makapasok sa kaharian niyo, kundi yung ginawa po ninyo sa krus ay pananampalatayanan ko, Panginoon. Thank you, Lord God. At Panginoon, puspusin niyo rin po ako sa puspusin niyo rin po ako ng banal na Espiritu para maintindihan ko po ang inyong salita, maisagawa ko po ito sa aking buhay sa araw-araw, Panginoon, at maging matagumpay ako sa mga tukso at ilang ng dyablo. Salamat, Panginoon, sa lahat po ng ginawa niyo para sa akin, sa kapatawaran po ng aking mga kasalanan sa araw na ito, sa kaligtasan na tinatanggap ko, Panginoon, sa buhay na walang hanggan, na pinagkakaloob niyo po sa akin dahil sumasampalataya na po ako sa inyong bugtong na anak. Maraming salamat, Panginoon, sa pag-ibig niyo sa akin at sa lahat po ng pagpapala, Panginoon, na naghihintay po sa akin sa presensya po ninyo. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So kung ngayon nanalangin yan, magsaya kayo, matuwa kayo at magtatalon kayo sa galak at pasalamat sa Diyos dahil napatawad na po ang lahat ng kasalanan niyo kahit gaano pa kadumi o ka karami ang nagawa niyo kasalanan. Ang Diyos po natin ay tapat at banal na magpapatawad kapag tayo po ay nagpakumbaba sa Kanya. So, pamalitan niyo po sa mga taong ginawa niyo na Kristiyano na kayo ngayon, tinanggap niyo ang Panginoon at papunta na kayo sa langit. So, para lumago po kayo sa pananampalataya, magbasa kayo ng Bible, ugaliin niyo po magbasa simula sa Gospel of John para makilala niyo po ang Panginoon. At huwag niyo rin po kakalimutan ang makipag-usap sa Diyos na galing sa puso. Hindi na kailangan mag-memorize ng dasal o kaya humarap sa imahe o rebulto dahil ang Diyos po ay buhay. Sumasagot sa panalangin natin. At sa mula maghanap tayo ng church na kung saan po ang pinapangaral, hindi doktrina ng tao, salita ng uh, tao, pilosopiya ng mundo, tradisyon ng simbahan, kundi ang purong salita ng Diyos. Ang nakalagay sa Biblia, walang dagdag, walang bawas, mula Genesis hanggang Revelation, at ang mga tao po sa simbahan ay malaya magbasa ng Bible at magsaliksik ng katotohanan. Ano po? Hindi binabawalan ng kanilang mga ministro at pastor.
Nasa muna muna po tayo ng church kung saan po ang Banal na Espiritu ang kumikilos sa kalagitnaan nila, tumutulong sa pagsamba at binabagong buhay ng bawat isang mananampalataya. So kung kayo po ay na-bless ang programa natin, pagsabi niyo po, ikalat niyo po sa mga kakilala niyo, kapitbahay niyo, may sagot ang Diyos sa mga tanong natin po sa buhay. Hindi na natin kailangan mapasa dilim o kaya mapilitan mo yung dating daan na pinapaikot lang tayo at gusto tayong dalhin sa panibagong sekta. Wala po sa sekta ng relihiyon ng kaligtasan po natin, kundi nasa pananampalataya natin sa Panginoong Jesucristo, sa tamang pakikipagrelasyon sa Diyos. Sumunod po, uh, kung kayo po ay um, hinihipo naman ng Diyos na tumulong sa ministry na to, welcome po inyong tulong na panalangin at pinansyal. At kung may dagdag kayo mga feedback, suggestion, comment, isulat niyo po sa akin, mag-email kayo kayo mag-tweet, pwede kayo mag-text, ano po. O kaya isulat niyo sa baba ang mga prayer request nyo, feedback, suggestion, comment. Ano po, at kung may mga gusto po tayong pag-usapan dito, o meron kayong problema, ano po, na gusto niyo pong i-confide, pwede rin po yun. So, hanggang susunod po ng pagkikita po natin dito po sa channel na to sa YouTube, na ang pakay lang po itaas ang pangalan ng Panginoon Jesus at dalhin ko yung lahat sa paanan ng Panginoon para maligtas. Sa Kanya po lahat ng papuri at pagsamba at pasalamat. Hanggang susunod po, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo nating mahal na Panginoon.